Guys, tatlong team ng S M C, partikular ang Barangay Ginebra sa magkakaroon di umano ng malaking pagbabago sa darating na P B A Season forty-nine. Napusoy daw kasi ng Meralco ang tatlong kupunan na under kay Al Francis Chua. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay pakisubscribe itong ating munting channel at pakifollow na rin po ang ating Facebook page, Sports Republic P H. Maraming maraming salamat po sa suporta. Although lahat ay nagpaabot ng pagbati sa bagong P B A All-Filipino Conference Champion, deep inside, sang-ayon sa mga basketball aficionados, deep inside ay masakit daw sa damdamin ni Boss Al Francis Chua na ang kanyang tatlong team ay napusoy ng Meralco. Dagdag na asin sa sugat ika nga ang mga malisyosong banat ng mga haters sa social media. Dapat daw mag-seminar kay Nenad Vucinic ang tatlong coach ng S M B na sina Chito Victolero ng Magnolia, Tim Cone ng Ginebra at Jorge Gallent ng S M B. Kasi nga raw pinusoy lahat ni Nenad Vucinic ang tatlong ito. Although hindi naman sa kamay ng Meralco, literal na sumimplang ang kupunan ng Magnolia ay ang team na ito ni Chito Victolero ang unang nalaglag. Sunod na nahulog ang Ginebra sa semis laban sa Meralco. Inamin ni Ginebra coach Tim Cone sa pagsisimula pa lang daw ng semifinal series, game one pa lang daw ay ramdam na niyang ibang klaseng team ang kaharap nila. Hindi na ito ang dating kupunan na apat na beses nilang pinasemplang o binigo sa finals. Napakalaki raw ng pagbabagong nadala ng active consultant na si Nenad Vucinic. Isa pa, dating champion coach din naman ng Alaska si Luigi Trillo. Naging assistant ni C T C si Trillo sa nabuwag ng kupunan ng Aces. At heto na ang finals kontra sa Death fifteen ng S M B. Halos lahat ng sports columnist at sports writer ay nagsabing walang chance ang Meralco laban sa S M B. Favorite conference ng Beermen ng All-Filipino Conference. Para silang may import sa katauhan ng six foot ten Cebuano Giant. Mula nang sumalta si June Mar Fajardo sa P B A, hindi pa siya natalo sa isang best of seven final series. Ngunit kaagad nagbigay ng maagang pahiwatig ang Meralco. Kinuha agad ng Bolts ang Game one. Kalmadong kalmado pa rin ang paboritong kupunan ng Beermen. Buong buo pa rin ang paniniwala ng mga fans na makukuha ng S M B ang kanilang thirtieth championship. Game two, mas mahusay na kupunan ng Bolts ang muling nagpahirap sa S M B. Ngunit swerteng nakabalik pa sila at naitakas nila ang napakanipis na panalo sa Game two. Kinuha ulit ng Bolts ang Game three.
Bumawi naman ang Beermen sa Game four, tabla ang series sa two all. Sa pivotal Game five, umasa ang mga S M B fans na magsiseryoso na ang paborito nilang team. Malaking bentahe kung makakaungos sila. Sa lagay, akala yata ng mga S M B fans ay hindi pa nagsiseryoso ang Death fifteen ni Jorge Gallent. Lagay ang loob ng mga fans, hindi pa nakakatikim ng talo ang Beermen sa best of seven final series. Lagi at laging nakakabalik ang S M B. At hindi na mawawala sa isip ng mga S M B fans ang makasaysayang pagbalikwas ng Beermen mula sa zero three deficit laban sa Alaska sa twenty sixteen All-Filipino Conference. Kaya prenteng-prente pa rin kung titingnan ang team ni Jorge Gallent. Ngunit pinitas muli ng Meralco ang Game five upang kunin ang kalamangan three two. At heto na ang Game six. Win or go home para sa S M B. Sa likod ng bench ng Beermen, nakitaan na rin ng pag-aalala ang S M C Sports Director na si Al Francis Chua. Laging nasa defensive ang kanilang team, laging naghahabol. Umabot pa sa seventeen points ang lamang ng Meralco. Sa kabila ng malaking kalamangang ito ng Bolts ay nagawa pa ring makahabol ng S M B. With few seconds remaining, sa lahat ng player ng S M B, akalain mong si June Mar Fajardo pa ang nakashoot ng tres mula sa isang broken play. Tabla ang score sa seventy-eight all. Kahit ako, naisip ko sa S M B talaga ang Game six. After all, hindi pa sila natalo ng back-to-back sa conference na ito. Kung mag-o-overtime at manalo sila sa Game seven ay yamado ang S M B dahil mas hitik sila sa karanasan. Ngunit ayaw na ng Meralco na pakawalan ang pagkakataon. Sa three point three seconds na natitira sa game clock, ibibigay ni Nenad Vucinic kay Chris Newsome ang karangalang itarak ang shot natatapos sa paghahari ng S M B sa Philippine Cup. three point three seconds, naghintay ang inbounder na si Chris Banchero na makawala sa bantay si Chris Newsome. Naipagpag ni Newsome ang defender na si Simon Enciso at mula sa right baseline, pumasok ang jumper ni Newsome. Ang tirang tumapos sa labing apat na taong paghihintay sa unang kampyonato ng kanilang prangkisa. At nasabi nga ni Coach Tim Cone ng Ginebra, hindi na raw siya nagulat na nag-champion ng Meralco. Malaki raw talaga ang improvement ng Bolts sa ilalim ni Nenad Vucinic at Luigi Trillo. Sa tagumpay na ito ng Meralco, lagi at laging nakakagawa ng issue ang mga buzzers na iugnay ang S M B, lalo na ang Ginebra, pati na ang Magnolia. Kesyo raw napusoy ng Bolts ang tatlong team ng S M C. Dismayadong dismayado raw si Al Francis Chua.
Pati sina Snow Badua at Spin dot P H Editor-in-Chief Dodo Catacutan sa kanilang online program, sinabi ni Snow Badua, tiyak daw may malaking pagbabagong mangyayari sa tatlong team, especially sa S M B at sa Barangay Ginebra. Alright, natalo raw ang Gin Kings sa semis kontra sa Meralco at dapat daw na maging battle cry ng S M B, igaganti namin kayo. Ngunit hindi ganun ang nangyari. Kumbaga, ang kuya na gustong ipaghiganti ang nakababatang kapatid ay tinalo rin ng Bolts. At mas malala pa, naka seven game ang Ginebra laban sa Meralco, ngunit naka-anim na laro lang ang nahirit ng S M B. At dahil dito, pagtataya ni Snow Badua, tiyak nakikilos sa Al Francis Chua. Di umano'y may mga player na tiyak na isasalya upang mapalitan ng bago. Sisimulan na raw ni Chua ang pamimita sa farm team upang palakasin ang tatlong team na napusoy ng Meralco. Sa tatlong S M C teams, paborito ni Boss Al ang Barangay Ginebra kasi ngay siya ang team governor nito. Ngunit paboritong kupunan naman ng S M C Big Boss ang S M B dahil dala nito ang pangalan ng number one beer sa bansa. Anyway, makabubuti raw sa P B A na ngayon ay ang Meralco ang nag-champion. Walang star player pero pinagharian ang All-Filipino Conference. Naghahati daw ito ng pag-asa sa mga independent team dahil kaya palang talunin ng team na walang superstar ang kupunan na sabi nga ng coach nito ay Death fifteen. Guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.